Wag mo sabihin, ma'am.
Thank you.
Tawag mo lang pag kailangan mo, bibigyan kita.
I love you na.
May laman oh.
Marlin, tinapay.
Hindi na ito makarating bukas.
Ay, Diyos ko po, may bukas pa ga.
Mm-hmm.
Sarap na, lalo pag mainit na. Microwave. Sir! Sir!
Nasa karna. Ano kaimi? Sabi niya, lagi na lang kayo sa labas.
Tikman mo, are. Nakain ka ganito. Ah, ano?
Wala na ako na.
Hmm? Ano kaya nilalagay nitong pampatamis?
Nung pumunta kami dito. Iba ito yung in-order natin, Mino. Madry yun, no?
Yung pansit yun.
Ganito rin yun, malapat.
Umi.
Pero pansit, hindi lumi.
Parang sabaw.
Ito yung lumito eh.
Mm. Mm. Kayo na, ma'am. Mm.
Wala.
Manghihingi tayo ng pera. Pang pasunod na mga araw.
Ayaw ko to. Parang atay, malansa.
Wala.
Tapos ako hindi magang ubos.
Mm.
May bilog-bilog pa.
Ano nga, ay, yema. Yema sa atin yan eh.
Pastillas.
Pastillas.
Ang pagkasarap ng lomi din eh.
Meron doon doon, Pares Diwata. Doon sa dulo.
Saan? May rice yun?
Ewan ko lang. Subukan nga natin doon. Yung Pares Diwata nila doon. May Pares Diwata doon eh, sa unahan. Hindi na punta? May Pares pa Diwata dyan sa unahan.
Ito na, ha?
Oo.
Diwata talaga?
Ewan ko lang.
Talaga si baka.
Kaya baka nakalagay doon, Pares Diwata.
Diwata, ma'am?
Na, baka.
Pag diwata, maganda yun, ma'am.
Oo nga.
Si Lord yun sa amin.
Pupuntahan niya mamaya.
<laughs> Sweet and sour rice fish.
Mukha ni Sir Malik.
Uy, tinatawag ako.
Nino?
Melissa daw, sabi niya.
Si Malik nga yan.
Ha?
Kamukha ni Malik.
Asan ba?
<laughs> Sa likod mo.
Baka nga.
Diyan, kuya. Doon sa dulo, sa dulo.
Oo. Walang hiya ka. Pumunta talaga doon. <laughs> Kasi kung sabi niya kung diwata daw, di masarap daw yun. Oo, diwata. Pinunta. <laughs> Sabi niya kanina mamaya daw, nga daw nakatiis. Tutuloy ka doon. <laughs> Hmm. Parang si Bidang din, no?
Ang galing niya, mag, ang galing.
Parang si Bidang din. Ang pating saya ni Bidang.
Hello, boss. Excuse me. Can you buy the last piece banana?
I don't have money. My money is finished.
Oh, why not Ruba?
Can I, can I, can I credit?
Ruba, Ruba, Ruba.
And the next day, I pay you.
Why not milk?
That's okay.
Why not milk? Ruba, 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 Ruba.
Hmm.
No, nobody like the banana cake.
Ang mga mapunta.
Ay, nako.
Ang galing ng bata. <laughs> Ang galing ng bata, mag-amot-amot na ambag-ambag na tayo. <laughs> Ang galing. Ang laki na, oh. Mali. Nagsimula pa yun sa maliit, naggaganyan. Ay, malaki na.
Lumaki na sa pag pagtinda.
Oo.
Hindi man napasok yan.
Ayaw daw niya yata. Ewan ko lang. Sayang naman, Kuwait kaya ang papa niyan.
Ha?
Kuwait papa niyan.
Oo. Kaya pinabayaan siya.
Parang di gusto ng tatay.
Ang nanay yata niyan, eh, may sakit pa. Ano? Asa nanay niya? Ang nanay niya nagluluto.
Gusto ni Marlene.
Di ba ang lumi may itlog?
May itlog nga yan. Yan, no? Puti-puti na yun. Lamig. Ah.
Inanay nag-message.
May bukas pa. <laughs>
Tinapay na ulit yan. Asan ang nagbebenta ng tinapay? Sarap ito sa ano kaya. Pandesal. Bibenta ng mangga to? May mani sila sa loob to.
No, hindi man ako mahilig sa
Ha?
Ako'y nakatingin, baka may kilala ako din eh. Baka nandun ang aking syuta at may kasama.
Yung sabi mo, nung kami no, yung kumain ka nila Marma, no? Yan sa...
Mm.
Sari. Basta na, nakabili na ako ng aking panty, okay na ako.
Sa...
Ala, tingga rin ng dinig pa.
One kilo, one kilo. Kilala ko yung lalaki na yun. Nandun yung tindahan niya dati. Kapag napunta yan dyan. Sino? One kilo, one kilo.
Nasaan taklob ng mangga mo?
Ganda ng sasakyan ni
Ano daw dito pa?
Ay,
Ubos.
hmm. Saan pa? Busog.
Kaya niya.
Pilipino kasi nagluluto. Ah, masarap.
Siguro makikita niya ano niya. Tangga. Tingnan tayo. Ang pengi dyan.
Alala niyo yung gamot ko, hindi pa ako nainom. Mamamaya ito ha.
Ba live?
Huwag niyo na.
Hindi.
Bilisan niyo pag ano tayo kapasal doon.
Saan ba na?
Dating kami ng mga
Damit?
baka pag ni ruba-ruba.
Ako'y coding. Wala nito.
Ano?
Nakyat ako ng pusa.
Delikado.
Eh?
Oh, parte.
Yan. May nag-message na.
Wala parte.
Ay, si Bunso.
Ba't hindi ka pumunta, te?
Pagod na daw.
Ba't pang isang cup?
Hindi pa, Bunso. Nagkain pa ng lomi.